Breaking news, uh, Brandon Edwards ng Terrafirma Impo, import ng Terrafirma ay nagkaroon ng uh, injury, A C L injury. So detalye after ng intro na ito. Let's go! Okay, uh, yun na nga mga kalods, uh, ang import ng Terrafirma na si Brandon uh, Edwards ay nagkaroon ng A C L injury ayon sa Terrafirma, uh, Bob, uh, Governor Bobby Rosales. In-announce nga ito sa season opener uh, presser nga na ginaganap ngayon sa EDSA Shangri-La Hotel. Natamo nga daw ni uh, Edwards ang uh, injury sa kanilang tune-up games against uh, Meralco uh, last uh, Tuesday. So kahapon nga yun nangyari. So ngayon ay malaking dagok nga ito sa kampanya ng uh, Terrafirma Dyip since malapit na ang opening ng uh, forty-ninth season ng uh, P B A Governor's Cup sa Sunday. Although hindi nga naman sila ang opening game. The opening game will be uh, Meralco versus uh, uh, Pure Foods. Uh, na Magnolia, Magnolia uh, Templados, Hotshot Templados. So yun. So ngayon, wala pang uh, kinukupirma kung sinong papalit sa import ng Terrafirma. Yun nga, hindi pa natin ma, wala pa sinasabi ang kanilang uh, management kung sino nga ang papalit sa na walang napunang pwesto ni uh, Brandon Edwards. Si Edwards ay magaling pa namang manlalaro ito. So nga, hindi natin masisilayan na kanyang galing sa nangyari ngang napaka major blow para sa uh, Terrafirma Dyip. So ayan, waiting na lang tayo kung sino nga ang papalit sa kanya. Wala pa silang uh, balita kung na confirm sa Terrafirma. Since nga nang nangyaring ito ay uh, biglaan. Veterano na nga nga rin nga ito is si uh, Brandon Lee uh, Edwards. Naglaro nga sa college sa Texas Arlington. Undrafted siya sa N B A noong twenty fourteen. Uh, thirty-two years old na nga rin nga ito. At madami na siya experience sa mga international uh, uh, league. Usually in the Europe. Yan yung mga experiences ni Brandon Lee. Ayun, ayun ang update natin sa Terrafirma Dyip. Ay nako, kung kailan naman mag-start na ang season. Nangyari pa nga ito.
So, nakuha na nga nila si uh, Star Hardinger at uh, Stanley Pringle. So promising sana ang mangyayaring season nito. Yan, na-injured pa nga ang kanilang import. So tingnan natin kung mga ilang laro silang mawalang import o magkakaroon sila ng last minute replacement for uh, Brandon Lee Edwards. Ayun lang ang aking update for Terrafirma. Thank you mga Lods for watching. Bye bye.